Ayun mga idol, good morning uli. Kunting kimbot na lang, malapit na yung pinapagawa kong bahay, matatapos na rin. Ayan si Foreman, no. Ayan, sige, sumukat ka lang dyan na sumukat ha. Ayusin mo na maayos yung mga kisame natin para hindi mainit. Break time kasi ngayon nila yung isa, nagpumunta sila sa kabila. Ano, naulan na naman, no. Ayan, naambon na naman. Ayun, unti-unti na rin natatapos yung ginagawa, pinapagawa ko. Pinag-ipon-ipon ko na rin yung sahod ko. Mga lakal, tinda ng balot. Sa gabi, sa umaga naman, magtinda ng sigarilyo. Tapos, sa madaling araw, ano, tinda ng pandesal. Kaya nakaipon-ipon ng konti, okay naman. Ayos naman mga idol. Tiyaga-tiyaga lang ba para meron tayong nilaga. Nilaga, tinula. Maambo na naman. Sama talaga ng panahon ngayon. Maambunan ka lang, trangkaso agad. Dapat pag ano, inuman mo na kagad ng gamot. Ayan, oh. Grabe ang panahon ngayon. So, yun lang pala mga idol. Shoutout pala sa bagong subscriber ko dyan. Maraming maraming salamat. Uh, nasa nine hundred sixty na tayo. Kunti na lang. Mag isang libo na rin tayo. Sana masaya na ako kahit mag-sub, bawat upload ko may mag-subscribe lang sa akin na sampu, mahigit, okay na. Masaya masaya na talaga ako. Malaking bagay na sa akin yung makasubscribe ako ng mahigit sampu sa isang upload ko, okay na sa akin yun. Tiyaga lang talaga basta magpaano sa YouTube. Ganun lang talaga. Tiyaga lang para may nilaga. Kasi malay nyo, di ba? May awa. Lord, may awa si Lord. Ayun lang, shout out na lang pala sa mga bagong subscriber ko dyan. Nandito lang tayo mga idol, ingat kayo lagi. Grabe ang panahon ngayon, huwag kayong magpapaambon. Trangkaso talaga abutin nyo ngayon. Yung anak ko nga, may sipon at saka ubo. Mag-isang linggo na rin. Grabe, dito lahat kami inuubo. Sinisipon. Grabe ang panahon talaga ngayon. Dapat huwag kayo magpapaambon. Ingat na lang kayo lagi mga kasama. Ay idol, ingat. Nandito na lang tayo. Happy Monday.